Hi guys! Nandito ulit tayo sa Yelsam sa Pandan, Angeles City, Pampanga. Dito pa lang sa labas ng shop niya, makikita mo na yung mga pyesa, sobrang dami. Ngayon naman, dahil sa na-experience natin sa N G O Philippines Motor Show, marami akong natutunang pyesa at proper build na dapat ilagay sa ating motor. Nandito tayo ngayon para bumili ng bagong original brake system para kay REEDER. Ito yung tinatawag na MotoGP Tortoise Caliper, Rossi Brake Lever, H P K Brembo Clutch Lever, Moto three Brembo Disc. Tapos ito yung lagayan ng brake fluid at papalitan natin yung takip niya ng ganito. Etong mga brake system na to, di ba lahat ito original? Lahat ito available sa Yelsam.
Yes, on hand to.
Paring Yel, pwede ba natin bigyan ng idea yung mga nanonood sa atin kung magkano yung estimated price lahat ng to?
Six digit to eh, pero nag-uumpisa sa three.
Alright, paring Yel, maraming salamat!
Alright.
Dala na natin yung mga parts na binili natin kay Yelsam. Ngayon naman, punta tayo dun sa pagawaan ng rim set dahil bumili tayo ng bagong rim para match dun sa ating D K T C N C hub. At ngayon, tignan natin kung paano nila ginagawa. Dito lang natin pinagawa sa Mabalacat, Pampanga. Ayan si Sir, oh. Ginagawa na niya ngayon. Hello! Kasama nga pala natin si Clarence Thai Parts, alright? Siya yung tumutulong lagi sa atin. So, ito yung C N C hub natin na D K T. Tapos pinartneran natin siya ng Morad, Spain. At ang hirap maghanap nito kasi silver yung gusto ko para clean look, di ba, paring Clarence? And then yung rice na ginamit namin is Yaguso. Ito na yung rim natin sa harap, ina-align na ni Sir. Tingnan niyo yung kulay. Pag silver, tapos ang ganda ng hub, malinis tignan. Hindi ko naman sinasabing pangit ito, pero kung ikukumpara natin sa silver versus dito sa carbon color ng S S Strong, eh mas pipiliin ko na ito. Ngayon naman, naghanap kami ng tension bar para dun sa flange natin. Ima-mount natin siya sa swing arm. So nandito kami ngayon sa shop ng kaibigan ni paring Clarence. Marami siyang tie parts din, oh. Mga fittings, meron din siya, oh. So ito yung sinasabi nating tension bar or rod, no? Mahaba siya hanggang doon. So buti na lang yung swing arm natin may nakaabang, no, sir? Meron pa tayong kailangan na parts para dito sa flange. Yung dito, para pang-ikot sa preno to eh. So kukunin natin sa motor ni sir. Ibebenta na lang sa atin. Ganda rin ang setup ng engine niya, oh. May mga covers din siya, oh. Wave one two five pala to, oh. Ito yung ating rod. Para pag pumreno, hindi iikot itong flange. Ngayon naman, pupunta tayo sa machine shop kasi medyo masikip ito. So, babawasan lang ng konti yung bakal. Stainless kasi ito guys eh. Andito naman kami ngayon sa Dawo, harap ng S N R. Dadalhin namin to sa machine shop ngayon. Kasama ulit natin si Clarence Thai Parts. At tinutulungan tayo ni Tropa. So, ayan. Itotorno pala ni Sir. Ayan, oh. Ganyan siya, binabawasan.
Galing, oh. Tapos na ang itorno, pakita ko sa inyo guys. So ito yung flange natin, then ito yung para sa preno. Pasok natin ganyan. Ayan, smooth na siya. Ayan. And then, pinatabas din natin yung spacer. So kailangan sakto siya dito sa ngipin dahil dito magmamount yung brake arm. Perfectong perfecto. Tapos yung spacer may detalye. Bumalik kami dito sa tindahan kung saan inalign yung ating rim. Tapos na. Ang ganda niyan, insan. Model muna muna. You know. Okay guys, nandito naman tayo sa lugar ni Handlight. Ayun yung sasakyan niya. Oh. So magpapagawa tayo dito ng tornilyo para ma-mount natin sa bracket yung ating tortoise caliper. Ito yung working area ni Sir Handlight. Ngayon may niraras sila. So buti dalawang tornilyo lang yung ipapagawa natin. So ito, nakatanggal pa. Mukhang pang show din to. Carbon load pa. Kompleto sila ng machine dito. Siya po yung may-ari. Ayan, Sir J C. Tignan nyo naman yung N MAX na yun, oh. Mukhang pang show talaga. Ito yung ginagawa ni Sir ngayon. Sample lang guys. Ayan, oh. Tignan nyo yung detalye, di ba? May guhit-guhit pa, oh, sa ulo. Ito pa, spacer, oh. Parang yung mga karakter sa chess, oh. Ganda, oh. Ganda ng ulo, di ba? Ito na yung gagawing tornilyo ni Sir. From scratch talaga, ayan, oh. Okay, transform natin ang bakal na ito sa tornilyo. Iyon, oh. Gawa na yung tornilyo. At saka hindi lang siya basta tornilyo. Para talaga sa caliper natin, kung makikita ninyo, seven millimeter itong nasa gitna. Tapos six millimeter naman yung thread. Tapos tignan nyo yung ulo. May detalye. Ganito kasi yan guys. Dito kasi walang thread. So hindi natin kailangan lagyan ng thread itong tornilyo. At saka pagka nilagyan natin ng thread dyan, obligadong maging six millimeter siya. So kailangan ganito siya. Para seven millimeter, walang kalog. Sakto siya. At ayan yung thread, oh. Ito yung proper na tornilyo para sa napakamahal na caliper na to. Kaya ganyan kaganda dito sa Hanley, talagang masusukat yung proper na tornilyo para sa pyesa ng motor natin. Boss, maraming salamat.
Salamat din, boss.
At ibabalik natin dito yung Raider natin sa November two para mabuo yung lahat ng tornilyo niya, eh, puro Hanley. Yun. Salamat, boss. Thank you, thank you. Nandito na ako sa bahay guys. Ito na yung ating rim set with tire. Tapos ito yung mga pyesa na hindi pa nailalagay. Lutang pa si Reader hanggang ngayon. So pilitin natin tapusin ngayong gabi para makaabot bukas. At sana matapos ko. At sa mga interested naman makita yung result ng ating mga pyesa after nating nilagay kay Reader, eh abangan nyo na lang po yung ating next video para sa pagsali natin sa motor show sa Candelaria, Quezon Province. Overtime ako, pero sikapin natin, kaya natin to.